Narinig nyo na ba? Ang mag-asawang Discaya hindi na daw makikipag-cooperate sa ICI investigation. Alam nyo ang ibig sabihin yan? Hindi na sila pwedeng maging state witness. Kasi para maging state witness, dapat may full and truthful cooperation sa investigation. Dapat handa silang ilahad lahat ng alam nila. Pero ngayon na tumigil na silang makipag-cooperate, automatic na disqualified na sila. Pero lahat ng sinabi nila before, hindi na nila pwedeng bawiin. Unless of course they can prove na binigay nila yung testimonies nila dahil napilitan sila or may nanakot sa kanila. Pero wala namang ganun eh. And they already admitted to giving bribes in connection with the flood control project. Recorded na yan under oath at bahagi ng evidence sa Senate at sa ICI. So, malaking problema ang hinaharap ng mga Discaya. Hindi na sila pwedeng gawing state witness, tapos hindi na rin nila pwedeng bawiin ang mga inamin nila. Ang logical conclusion nito, dapat makulong na talaga sila.